Hello guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan kung nakikita ninyo may kawali na tayo dyan na nakasalang. Magluto na naman tayo ng ating uulamin. So yan po ay may mantika na at mainit na yan siya. Igigisa lang natin yung ating luya dyan. Ayan. Gisa-gisa hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan, lumabas na yung kanyang aroma. Next natin yung sibuyas. Gisa-gisa ulit. Pagpasensyahan nyo na guys at hindi ko na napakita sa inyo yung paghihiwa ng ating mga sibuyas. Kung kayo ay interesado sa video ito, pwede nyo panoorin ng hanggang dulo. And then next na rin natin yung ating kamatis. Gisa-gisa ulit hanggang lalabas yung aroma, o diba? Ayan, nagsilabasa na yung kanilang katas at aroma. Ibuhos na rin natin dyan yung ating hiniwa na upo. Magalang na gulay. Ayan, o diba? Uh, matik yung ating pagluluto ngayon. Dahil wala sa plano ang pagbablog. Eh, sayang naman din. Kaya vlog-vlog na yan. Ayan, gisa-gisa. Ayan, hindi na tayo maglalagay ng tubig nito guys kasi yung upo ay may sariling katas. Ayan, gisa lang natin yan hanggang lalabas yung kanyang sariling katas. At lagyan na rin natin ng pamintang pino. Takpan natin para mas mabilis maluto yung ating upo. Balikan natin yan maya-maya guys. Sisilip-silipin natin baka ay masunog. Ayan, next natin yung ating hipon. Ayan. Diba? Hipon-hipon yan. Mix lang natin.
Ayan, lumabas na yung mga katas ng hipon at upo. Ayan, bubuhusan na natin yan ng gata. Yung gata na ginamit ko guys is ginataang gulay mix. Ayan, lagyan ko na lang siya ng mainit na tubig para mas mabilis matunaw yung ating gata. O, diba? Kaya hindi ko siya nilagyan ng tubig kasi gata yung ating ilalagay. Diba? Saan kanyon? Dito lang yan sa ating kusina. Ayan, pakukuluan lang natin yan ng mga about two minutes. Ayan, hayaan lang natin yan na kumulo. Huwag natin ang takpan. Ayan, kumulo na. Lagyan lang natin siya ng kaunting asin. Ayan, kaunti lang rock salt yung ating gamit bago natin timplahan. So, timplahan natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Ayan, malapot na yung sabaw niya. Mmm, malasa na siya. So, okay na yan siya. Lagay lang natin tong ating sibuyas dahon. Ayan. Okay. Yan, luto na yung ating ginataang upo na may hipon. Ayan, so hindi ko na siya guys ilipat sa aming lagayan dahil sabay-sabay na kaming kakain. Bye-bye everyone!